Hello everyone, ako pala si Mark Noveda Viloria, isang entrepreneur, and welcome back to my YouTube channel. Ngayon, pag-usapan natin ang pagyaman. Okay, madaming gustong yumaman dito sa mundo. Pero ngayon, pag-usapan natin ang paano nga ba yumaman sa pagninegosyo. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe, click notification bell, and then mag-comment ka na rin if you have a question about business. Balik na ba tayo sa ating story or pag-usapan? Pagyaman, okay? Paano nga ba yumaman sa pagninegosyo? Hindi mo ikakayaman ang pagbebenta ng iyong produkto. Yan yung po lagi niyo pong tandaan. Ang paggawa ng iyong serbisyo, hindi mo ikakayaman ang iyong negosyo hanggat hindi mo naabot ang punto na yung ibang tao na di mo naman customer ay willing magpasok ng pera sa negosyo mo. Yan ang punto na ikakayaman mo sa pagninegosyo. Okay? Hindi yung product, pagbebenta ng product yung magpapayaman sa'yo, kundi yung magpapayaman sa'yo ay yung magpapasok sa'yo. Okay? Like for example, yung customer mo magiging siyang shareholder. O kaya naman, bibili siya ng shares sa company mo. Kumbaga yung customer mo, magiging investor siya. Okay? Ito yung punto na yung mga tao ay may tiwala na sa'yo. At sa negosyo mo na handa na sila mag-invest ng pera sa negosyo mo. At yun yung punto na kailangan mong maabot para sigurado na tuloy-tuloy na yung tagumpay ng negosyo mo. Yung tipong hindi mo na kailangang mangutang sa bangko, bagkus yung bangko na yung lumalapit sa'yo para tanggapin mo yung perang pinapautang nila sa'yo. Yung puntong yung mga investor na ang nagpupumilit na gamitin mo yung pera nila para makabili ng konting share dun sa kumpanya mo sa nagtitiwala na sila na meron silang kakayahan or meron nakita nila yung potential na kaya mong mag-manage ng pera nila at kumita. Ito yung point na na-set upan mo na lahat, pati yung mga tao, ay kahit wala ka, okay, pwedeng ma-execute yung business. Okay, ako po, nagkaroon po ako ng mga madaming investors. Yan. Ang problema, okay, mali yung aking pag-apply, okay, sa aking pag-business. Okay? So, bata pa ako, okay, ako po, aminado ako na hindi pa ako hinog. Okay? Kaya wag niyo po akong gayahin na naghanap ko ng investor, utang ako ng ganito, <clears throat> mag-invest sa business ko. Okay? Kasi yung nangyari po sa akin is yung fix. For example, 5% monthly, 4% monthly yung kita nila. So, mali po yung ganong investment. Dapat po, bibili sila ng shares. At the same time, dapat naka-corporation ka para bibili nilang sila sa'yo. Bakit ko nasabi yon? Para kapag po merong salesman or wala, okay, hindi ka obligado na magbigay. Kasi po, nagbe-base po dun sa profit, okay, bago sila makakuha ng kita. Okay? So, ganun po dapat yung kailangang mangyari. Huwag po tayong kumuha ng mga utang, okay, na fix. Dapat po, okay, kung ano yung shares na kinuha nila, yun lang dapat makuha nila ang kita. At the same time, kung ano yung <clears throat> sales or yung net ng company, ng corporation, yun lang yung makukuha nila. Wala kang pepermahan na ito yung ibibigay mong fixed monthly dahil ang business ups and down. Hindi laging Christmas. Alright? So, huwag niyo akong gayahin. <clears throat> Okay, so, balik tayo sa ating topic. Your name and reputation will play a big role on para marating mo yung punto na yon. Kung sino ka at ano yung pangarap mo. Ang mahalaga kasi, yung mga pinangahawakan mo at yung mga panghahawakan ng mga investors mo sa'yo para mapalago yung pinasok nilang pera sa'yo. Kumbaga yung credibility mo. Okay, kasi nasa pangalan mo nakasalalay. This is how economy works. Yung mga bangko at yung mga financial institution, mga insurance company, government, may mga pondo na yan. At yung mga pondo na yan ay dapat mapunta yan. Okay? Kaya kailangan mo i-position yung business mo para mapunta yung mga pondo mo sa business mo. Kaya naman, pag napakita mo yung negosyo mo ay mapapakita, kikita yung negosyo mo at mapupuntahan sila, okay? <clears throat> Yung mga business mo kumikita, sigurado yung mga pondo na yan, okay, galing sa government, everything, okay, mapupunta sa'yo. Okay? Ito lang yon, okay? Ito lang yon. Yung mga institution na yan, bibigyan ka nila ng katakot-takot na pera. At ang kailangan mo lang ay palaguin ito at mapunta ito sa kapaki-pakinabang kasi kailangan ka nila. Hindi pwedeng nakatingga lang kasi sayang yung pera nila. Yung inflation, di ba? Kung alam niyo yun. Yung product tumataas, yung pera bumababa yung value. Ngayon, maliit pa negosyo mo o magsisimula ka pa lang. Ang gawin mo, mag-focus ka, okay? Mag-focus ka lang dyan at isipin mo kung paano mo ito mapapalaki at mapapalago na kahit wala ka, mag-execute ang business mo, okay, ng mag-isa. At pagkakatiwalaan ka ng mga investors ng pera nila. Kaya alisin natin yung mindset na ang pagbebenta tayo yaman dahil hindi yon. Okay? <coughs> Ako po, natry ko talaga. Okay, parang feeling ko mayaman ako that time. Kasi million yung nag-invest sa akin. Okay? Ngayon nga lang, mali yung aking pag-apply. At the same time, hindi pa ako ready. Hindi pa ako hinog. Kaya, tayo mga maliliit, nakaposition tayo. I-ready natin yung sarili natin. Kaya pag malaki na tayo, okay, ibig sabihin, pinagkatiwalaan ka sa maliit, pagkakatiwalaan ka rin sa malaki. Okay? Galing yan sa Panginoon. Galing kasi yan, Bible principle kasi yan. Kaya kailangan natin i-apply sa buhay natin. Kaya kung sa maliit pa lang, hindi mo kayang mag-handle, paano pa kaya sa malaki? Kaya dapat, okay, ingatan din natin yung pangalan natin. Ako po, nasayang yung pangalan ko that time. Kasi ang dami akong investors. Pero, nangatunan ko doon, okay, Kumbaga magpakumbaba. At the same time, okay, mag-recover. Okay? Kasi madami na tayong napagdaanan sa business. Okay? At ngayon, okay, we are fighting at the same time, kailangan nating palakihin yung business natin para in the next level, okay, pag dumating ulit yon, okay, tama na. Kaya huwag niyo akong gayahin. Okay, naghanap ng investor. Start on what you have, kung ano yung meron ka, yun muna. Palaguin mo yun. Start small and think big. Start little by little. Okay, huwag nating maladiin. Huwag nating bilisan. Okay? 5 years, 10 years, stay ka lang dyan. Hanggang pag hinog ka na, pag ready ka na, andyan na yung katakot-takot na <laughs> pera. Okay, hindi mo na kailangan <coughs> pilit na mag-invest sa'yo yung bangko, everything. So, ang bangko na yung lalapit sa'yo. Okay, na-experience ko na rin po yan nung ako po ay nag-open ng corporation. Bigyan pa ako ng credit card. So, the next level, alam ko na yung gagawin ko. Kapag okay na yung business ko, kumikita na, nag-run na, may system na. Okay, alam ko na yung gagawin ko. Kaya, sinisigurado ko po, lahat po ng aking mga sinishare po dito, okay, ay na-experience ko na po. At the same time, ang goal po ng mga video natin,